So, good P M mga ka-electrical, no? So, tutorial muna tayo uh, itong mga ilang araw, no? Dahil nga yung mga devices natin ay in-order pa lang sa uh, galing abroad, no? International pa. So, sa ngayon, ito lang talaga ang available natin, no? Yan, yung dalawa na yan. So, yan yung ready stock natin na pure off-grid. Uh, tsaka isang blue setup, no? So, Uh, meron ako doon pero for personal use ko yun, yung three kilowatt, no. So sa ngayon nga, uh, tutorial muna tayo, no. So itong blue ko, no, itong blue ko, itong P W M na S C C ay pwede sa LiFePO four, no. So katulad nung puti natin na oh, green setup natin, no, meron din niya menu, yan. So B one, o ito, naka B three tayo, no, dahil nga pang LiFePO four ang gamit ko to, yan. Assemble ko lang. So mapansin nyo, wala siyang B M S, no. So direct lang yan. So pero binalance ko na yan as per mga D I Yers na nagko-comment, no, tama sila. Ah, inano ko na yan, tawag yan ni top balancing kung tawagin ba. So ngayon lang ako nagbuo rin yan, no. So top balancing, ipaparallel mo yung tatlong, uh, yung apat na battery na yan ng mga ilang araw. Then pag tinest mo sa tester, kailangan pare-parehas yung mga uh, voltage nila up to the point, no, yung zero zero. So kailangan pare-parehas. So sa ngayon, uh, ito nga, naka LiFePO four na yan. So ang LiFePO four, ang charging voltage niya kapag naka-charge, ang full bat niya is fourteen point six, no. So yung nakakaraan, uh, napapansin ko nga mabilis ma-full charge yung battery ko dahil nga merong isang cell na uh, hindi balance. So pero ngayon okay na yan, umaabot na siya, no. So itong uh, prismatic cell natin, no, available yan sa TikTok Rey Electrical ko, no. So thirty A H lang yan. Pero kita mo, ang ganda naman. Uh, tatagal din siya siguro mga hanggang alas dose ng gabi kung ilaw-ilaw lang gamit mo sa gabi. Pero sa daytime walang problema yan, no. Naka-load yan is electric fan, then isa pang electric fan dito, no. So yan, dalawa yan. Okay. So ito, uh, compatible to sa LiFePO four na yung blue setup natin na to, yung S C C ko na binili na ganito. Then yan. So parehas na silang LiFePO four, no. So itong lead acid ko, uh, pahinga muna, sa C C T V ko lang ginagamit, no. So then uh, itong off-grid natin, no, ayan, ilang araw ko nang naka-testing to sa akin, no, ayan. So sixty-three hours na siya. So medyo three days na yan, no. Uh, then yung harvest natin is yan.
five hundred forty-four watts. Okay. So good as ano na yan, uh, to ship, no? If any comment lang kayo kung gusto niyo yan. Yeah. So ano ba yung mga sinabi ko kanina, no, yung tungkol sa D C tsaka A C yung pagkakaiba, no? So makita nyo itong battery natin, makapal talaga ang wire dahil nga kapag nagcha-charging yan, yung kuryente matulin papunta doon sa battery. So kapag manipis kasi nilagay mo dyan, mararamdaman mo yung wire nag-iinit, no? So pag ganitong makapal, hindi, hindi yan, good yan. Uh, ma malalaman mo naman kung talagang undersize yung wire mo, mag-iinit kagad yan eh. Pero sa two twenty volts walang problema, ano? So pinakamalakas na load mo lang naman dyan is three hundred watts, no? Halos one ampere lang, one ampere o mahigit, no? Pero sa ngayon yan, oh, uh, forty-three lang isang electric fan, no? So iniipunan ko kasi ng laman to ng battery ko dito sa cell, sa LiFePO four, dahil nga uh, kanina nagwashing kami dito kaya medyo naubos yung laman. Pero ngayon maganda yung sikat ng araw yan. Okay. So dito, uh, yung mismong breaker ko, ano yan, thirty-two ampere, thirty-two ampere. Walang problema yan. Then dito fifty ampere. So mas maganda nga, mas mataas yung uh, mga breaker mo kapag mag-upgrade ka dito sa inverter mo, no? So halimbawa, mag ano ka, mag rice cooker ka, no? Pero ito pasok to. Tinesting ko na to, itong fifty uh, ampere na breaker. So goods na goods yan. Yung nangyari kasi yung isang aparato ko noon, uh, di ko na di ko napansin, no, siyempre. Uh, nalagay ko dito is thirty-two. So nag rice cooker ako. Nag rice cooker ako ng four hundred watts na, na ano na rice cooker, no. So nag-trip. So ibig sabihin good yung mga breaker natin, nagti-trip lahat yan. Dahil siyempre under na yung thirty-two. Pag thirty-two lang ang nilagay mo dito, kailangan fifty kung mag uh, rice cooker ka, at least four hundred to three hundred watts na rice cooker. Okay. So yun. Yun lang naman. So kasi kapag three hundred watts yung nilagay mo dito na na rice cooker, no? So, higupin ng inverter mo is uh, three hundred watts. So i-divide mo yon sa twelve volts. So halos humigit kumulang mga ano yun, lampas-lampas na thirty, no? thirty ampere or higit pa, mga thirty-five. So na undersize yung thirty-two ampere ko, kaya nag-trip siya. So ibig sabihin goods tong uh, breaker natin, P M C, no? Overload, nagtitrip yan. Then mahalata mo naman yung mga breaker na P M C. Mayroon niyang magnet dito, nagmamagnet dito yan sa gilid. Basta D C, no? Basta A C walang magnet dito eh. Pero pag D C, may magnet yan. Lalagay mo dun yung flat screw mo na mamagnet. Okay. So, ipatesting ko sa inyo yun minsan, no? So, ito yan ang available natin, no? So, medyo matagal yung devices natin dahil sa abroad pa nga mangyagaling. Kaya ito, tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganito content, no, mga ka-electrical. So, kung may mga tanong kayo, no, ayan, uh, tanong lang kayo sa comment section, okay? Sa ngayon, wala akong mga offer, kundi ito lang, okay? Pero nag-update naman ako sa inyo, nag, uh, post naman ako kung may available na talaga tayo, no? So, pati yung kulay, yung green setup natin na P M, P W M, nahihirapan ako mag-order, no? Uh, laging wala, out of stock, no? Pero ngayon may na-orderan ako, di ko alam kung darating, no? So, salamat sa uli sa pagtitiwala, mga ka-electrical, no? So, God bless.